Okay, andar na gyud. <laughs> So day 3. Day 3 andar na gyud siya. So atong gibuhat mga higala is kuan, tune up, hinlo sa carb, ilis og air filter, then hinlo sa kuan, hinlo sa spark plug, then spelain, remove sa mga wirings nga necessary. So rewiring, no. So gipaandar sa nato una. <clears throat> So far andar siya. So bana lang siya kay walay tambutso, no. So naka-slip on man niya atong kuan tambutso tora didto. So wala to gitaod sa mga bana. So hilom na siya mga higala, no, ang iyang makina, dili na tagiktik. Medyo hugaw pa gid siya pero mahinloan na nato sunod adlaw. Presyo na nato siya ginlo kaning mga ingani. So yan, another day na pod. So this is day 3 sa atong balik alindog kang body, no. Change all. <laughs> So ano na siya, hugaw pa karon. So ato pang buhaton mga higala is atong buhaton is magilis tag bull race, then disc brake, balik na to sa foot brake nara. So hose na lay ko ang ani mga higala. So kay mubo man ning hose. So naka earls ta. Earls nga piki-piki. So ato siyang ibalik sa balik na to siya sa foot brake, no. Yan, no. Foot brake na to siya balik. Yan. So abang-abang lang sa full na kuha na to. Full nga transformation. So pagkahuman na ni tanan, hinlo, operation cleaning ta tanan tanan kanang mga abog ato nang hinloan. After ana, buhaton na to, dire na punta sa mags, repaint na punta sa mags. Repaint, repaint, then repaint ta sa fairings uban. So grabe naman kagasgas atong fairings. So repair ta atong ipang repaint. So tanggalon na to ning sticker. So mag-ilis sa tana otro. So mag-repaint ta fairings, pinakalas repaint ta. Then repaint ta og mags. Ato i-repaint atong mags, tubangan, likod, pati caliper ato siyang i-repaint. So gihuna-huna, naghuna-huna ko nga why not ato ni siyang i-kuan powder coat.
Powder coat na to si caliper, powder coat na to si mags. Then kita lang mo repaint sa fairings, no. So mao to, mga higala, update lang day 3 sa atong Suzuki Smash restoration kang body Black Smash. Yan. So napay sa ibabaw, although na pulihan naman siya, nagpaabot na lang ko sa kadtong SkyDrive nga akong gi-order sa Shopee, nagpaabot na lang ko sa front brake master, kalisda na po nato ni. So atong hinluan, dapat hinlo gid siya tanawon, no. So bomba na to be. Check. Okay. Wala na siya ibanha, mga higala. Wala na siya banha. Kay gibalik na to siya kuan, mga higala. Sa una ang iyang valve clearance ani, before nato siya gilabtan ron, ang iyang valve clearance, mga higala, is ang intake naka 0.5, 0.05 mm intake, then ang exhaust naka 0.10. So medyo okay siya sa long ride, mga higala, no, pero ang downside pod niya is medyo kalas siya gasolina, no, kay dako-dako man na yung opening sa kuan tapit, so mas daghan ang gasolina nga mo sulod. So okay man siya pag long ride, so mo man na siya kasagaran recommendation, but for me, fuel economy wise, no, fuel economy man atong giapas. So okay man pud ang 0.04 og 0.06 kay mo man na siya standard, no, mga higala, sa Smash. So balik na to og 0.04 og 0.06. 0.04 ang intake diri sa ibabaw, 0.06 ang exhaust. So wa na nato siya gi vlog gyud, mga higala, no, giunsa nato pag tune up kay daghan na may kuan sa YouTube mga tutorial. So di na ta mag kuan, no, dugang-dugang pa kay pareha man siya og process. Ang ato lang is sa YouTube lahi-lahi siya og clearance, no. Nay uban dagko, nay uban gagmay, nay uban depende sa ila. Pero atong gisunod, since atong motor is 2016 pa man eh, up to now wa pa gid siya na unsa, no. Nalay mga minor nga kuan, pero when it comes to makina wa pa gid siya na unsa, no. So ato ging ginasunod nga sukad pa gid sa una, no, ato ging ginasunod nga valve clearance is 0.04 sa intake then 0.06 sa exhaust, no. Mo gina akong ginasunod. So ako lang tong gitistingan si 0.05 ug 0.10. Ako lang gitistingan, no, kung unsa iyang performance. So I found out nga Okay siya sa long ride, no? Nindot siya sa long ride kay smooth ang dagan sa motor. Ang downside lang is medyo kalhas siya gasolina, no? No, kay 0.05, medyo dako-dako na yung opening sa tapit, so mas dako na pud, mas daghan na pud ang iyang masuyop nga gasolina. So in return, expected gyud natong ang sunog sa spark plug is itom gid siya. Bisag unsa na to kuan diri, adjust, itom gid siya ang sunog, no? May ako na bantayan. So katong akong daan nga clearance 0.04 og 0.06, nindot ang sunog sa iyang spark plug, so optimal. So hilom pod siya, mas hilom pod siya kumpara sa katong daan nga clearance. Medyo tagiktik mo to siya, mga higala. Karon hilom siya, mga higala, kay medyo gamay man na iyang clearance, no? So unta mahuman na nato before ko ano, before Monday puhon kay tingbalik na sa eskwela. So mura ni time nato nga maka trabaho sa atong motor kay medyo luoy na gid. So daghan pa tayo mga trabaho na ninya, mga higala. Ato lang gianam-anam. Di lang nato biglaon kay pinakakuan gid kung ato siyang bigla og trabaho, mga higala, is ang pinakasakit gid ana kay isang gasto, no? Kada ko gasto. Labi na sa Smash, mga higala, no? Ang mga parts sa Smash is medyo mahal. So sa cowling lang gani, nakapalit kog bagong cowling, nag-order ko sa Shopee. Cowling niya, higala. So nag-order ko 700 kapin, no, ang cowling. Then napay mga additional parts niya like kaning air filter, mga higala. Air filter is 390 air filter. So mahal-mahal gid siya. Then moto, napay mga dalain ka pa nga kuan, gastuhonon. Earls, medyo mahal-mahal sa Earls. Napalit na ko ni siya. Piki ra man ni siya pero nara siya sa mga 280, no? So sa pikas pod naka Earls pod siya. So yun. Sa pailain. So alisdan po nato ni siya si ignition coil, ato po siyang ilisan. Nag-order pa tag kuan, nag-order pa ko og Phyto. Phyto, then ambot lang sa spark plug, basig mag-iridium po ko, no? Pinakanindot nga iridium so far, mga higala, nga ako nasuwayan is Denso nga iridium, no? So mo to, quick update lang sa atong motor, mga higala. Mo na ni siya karon day 3, niandar na siya. So Hopefully nga mag straight straight na tong trabaho, no. Ugma another day na pod, baklas pod ta ugma. Giuna lang nako makina, mga higala, para pag hinlo na to, di na ta mag-abre-abre pa sa makina. Di ta mag-abre sa carb o ban pa, no. So giuna na tong makina, tune up, hinlo sa carb, then ilis air filter, tanan-tanan mga when it comes to sa makina nga abrihan. So ato siyang giuna kay para pag maghinlo na ta, kuhaon na to ng mga abog. So dili na siya ingon nga masudlan pa kay delikado og masudlan siya mga abog, no, kay combustion ra ba siya, combustion chamber. So nay tendency nga atong mga gigagmay nga mga abog or mga buhangin nga gagmay nga musud mo to hinungdan nga magasgas ang block, no. So mo to, mga higala, no, update. So mo ni update lang mo sunod mga adlaw, mga higala, og unsay progress atong Suzuki Smash restoration, no. So once again, this is Solo Rider PH. So I hope nga <clears throat> safe ang inyong kuan karon pagbiyahe, pag-uli sa mga nagbiyahe since undas man. I hope safe ang inyong pagbiyahe. So banat na po ta ugma. So once again, this is Solo Rider PH. Ride safe and peace yo. Peace. Peace yo. Wee.